Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan dito ang ating kapatid na si Share five zero five six one. Uh, sabi niya, yung maglo-loan po ang ginagamit pang Hajj. Uh, katulad halimbawa ng, hindi ko alam, S S S or G S I S o ano pang uh, uh, pinaglulunan. So pangkalahatan po, ang anumang pinaglulunan na mga agency sa Pilipinas ay riba po. At wala po akong alam na nagpapaloan dyan na wala pong riba. So dahil dito, haram yun. Ngayon ang tanong dito, uh, maglo-loan siya, mangungutang sa uh, gobyerno ng Pilipinas halimbawa para isagawa ang Hajj, which is ang gagamitin niyang kayamanan sa pagsasagawa ng Hajj ay galing sa haram. So ang pananaw ng karamihan sa ulama, tanggap pa rin ang Hajj niya pero wala pong gantimpala. Hindi po niya makukuha yung gantimpala ng Al-Hajj Al-Mabrur, laysa laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Ang Hajj na tinanggap ng Allah ay walang gantimpala maliban sa paraiso. So sayang. So kung hindi mo kaya mag-Hajj, wag, hindi mo na kailangan mag-loan kasi hindi naman obligado kung wala kang kakayahan. Basta huwag ka lang magsasagawa ng Hajj na galing sa haram. Kasi po ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Tunay na ang Allah ay dalisay at hindi siya tatanggap maliban din sa dalisay. Dalisay na kayamanan, dalisay na gawain, dalisay na pagsamba. Yan po ang, yan lang po ang tinatanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos ng hadith na ito ay nabanggit ang isang lalaki na uh, galing pa sa paglalakbay at uh, itinataas niya ang kanyang kamay at nag, nagdudua, nananalangin. At sinasabi niya, Ya Rab, Ya Rab, o Panginoon ko, Panginoon ko, binabanggit niya yung kanyang mga kahilingan. Pero ang problema, ang kanyang uh, wamalbasu haram, wamashrabu haram, wagudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Ito po ay nasa hadith ni Imam Muslim. Ang kanyang damit ay galing sa haram. Ang kanyang uh, iniinom ay galing sa haram. Ang kanyang kinakain at hanap buhay ay galing sa haram. So paano tutugunin ng Allah ang kanyang panalangin kung ang kanyang hanap buhay ay galing sa haram? Kaya naman, ang sino mang nagsagawa ng Hajj na nangutang pa ng riba o nagsugal, ay tanggap naman sa kanya yung Hajj niya na yon. Kaya lang, wala po siyang gantimpala sa kabilang buhay. Dito sa mundo, hindi na siya naobligahan. Tanggap na po sa kanya sa mundo ang Hajj niya na yon, pero sa kabilang buhay, wala pong gantimpala ang Hajj niya na yon. So, huwag nating hayaan na isang beses na nga lang sa buhay natin ang pagsasagawa ng Hajj, tapos uh, ina, uh, hahayaan natin na wala pang gantimpala. Huwag natin sayangin. Kasi isang beses lang po sa buhay natin, inobliga ang pagsasagawa po ng Hajj kung saan wala pong gantimpala kundi paraiso, at maliban pa dito ay para kang bagong silang na walang kasalanan kapag ang Hajj mo ay tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung walang kakayahan, ay huwag mong pilitin na gumawa ng haram na gagamitin mo sa pagsasagawa po ng Hajj. Hayaan mong malinis, dalisay po ang kayamanan na gagamitin niyo po sa pagsasagawa ng Hajj upang ito po ay tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag po kayong uutang o maglo-loan sa anumang agency o nagpapautang po ng loan sa Pilipinas kasi sigurado pong haram po yan. Maliban lang po kung kinakailangan talaga, doon lang po magiging halal. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.